Halina't pumasok na tayo sa kwarto.
Tingnan niyo ako.
Halina't pumasok na tayo sa kwarto.
Tingnan niyo ako. Tingnan niyo ako.
Parang may kulang sa atin.
Ba!
Ay! Ano ba yan?
Ayun. Anong ginagawa niyo?
Kwentuhan, buwisit! Makinig kasi kayo. Alam niyo ba? Kwento ng nanay ko, isang sikat na manunulat daw yung lolo ko. Pero, yung pinagtataka namin, hindi namin nakita mga libro niya. At alam niyo ba, dito rin din siya namatay. Sa isang sunog. Sa likod mo! Ito naman, masyado matatakutin, biro lang. Pero kwento sa akin ng pamilya ko, maraming kilala mga bayani lolo ko. Sumulat siya ng mga libro tungkol sa kanilang buhay at sa kultura ng Pilipino sa panahon niya.
Ay, nakakainip naman yan, hindi ba? Oo nga. Paano tayo napunta sa usapan ng panitikan? Tara, tago-taguan tayo.
Tara, tara, tara.
Tara.
O sige, ako lang taya.
Bilis, tago!
Isa. Dalawa.
Dito, dito, alis ka dyan.
Ang ingay nyo! Tatlo. Apat. Lima.
Anim. Pito. Walo.
Siyam.
Ang panitikan ay mula noon hanggang ngayon ay ginagamit ng mga tao sa pagsulat ng kanilang saloobin, kaisipan at mga ninanais na bagay.
Merkado! Ginoong Merkado!
Panitikan ay mula
Ginoong Merkado!
Ako ho ba ang iyong tinutukoy, aking guro?
Oo, ikaw. May iba pa bang Mister Merkado dito? Ay naku, tumayo ka na lang dyan at basahin mo ang nasa pisara.
Eh, hindi naman po importante yan.
Ginoong Merkado, paano mo naman nasabi yan? Kung wala ang panitikang Pilipino, wala tayong alam ukol sa kasaysayan ng ating lahi, mga bayaning nakipaglaban para sa ating kalayaan. Makinig ka na lamang upang iyong lalong mas maintindihan ang kahalagahan ng panitikan sa ating buhay.
Ang panitikan ay isang paraan para maibahagi ng mga tao ang kanilang mga saloobin at damdamin sa pamamagitan ng pagsulat. Maaari ito maging tula, kwento o awit. Tinutulungan tayo ng panitikan na matuto ng higit pa tungkol sa mundo at kagandahan ng buhay. Nakakatulong din ito sa atin na maunawaan ang ating kulturang Pilipino na napakahalaga sa atin. Noong sinaunang panahon, ang mga ninuno natin ay naghihirap upang maipahayag lamang ang kanilang mga saloobin. Sila ay gumagamit ng mga kahoy upang gawing papel para lamang makapagsulat. Isa lamang iyan sa mga rason kung bakit napakahalaga ng panitikan sa ating pamumuhay. Kung ang wika ay sinasabi nating kaban ng karunungan, kung may nawawalang kaban ng karunungan, ay mamamatay ang isang wika. Ikaw ba, Ginoong Merkado, ay may pagpapahalaga sa panitikang Pilipino? May pagmamahal ka ba sa ating sariling wika? Ikaw ba'y makapilipino, makabayan, na handang ipaglaban ang iyong lahi? Handang ialay ang buhay katulad na lamang ng ating mga bayaning nagbuwis ng kanilang buhay para lamang makamtan ng kalayaan?
Ngayon ay alam ko na po ang aking pagkakamali.
Kailangan pala nating bigyang halaga ang ating pagkakakilanlan sa pamamagitan ng pagkatuto ng panitikan.
Ngayon, uumpisahan ko na po ang pagsusulat.
Sa bawat pahina ng aking isusulat, hinaharap ko ang hamon na magbigay liwanag at inspirasyon sa bawat kabataan.
Bawat pangungusap, bawat pahina, ay may taglay na hangarin na magdudulot ng kakaibang kahulugan na tatatak sa inyong puso't isipan. Sa bawat kwento na aking binubuo, nais kong iparating ang kahalagahan ng ating mga bayani at mga pangarap ng ating mga ninuno. Ang kanilang mga sulat at gawaing pampanitikan ay patuloy na nagbibigay gabay sa ating bayan. Kaya't sa aking nobela, ako'y nagtatanghal ng isang paalala na ang panitikan ay hindi lamang sining. Ito'y isang daan patungo sa pag-unlad, pagbabago, at pagkakaisa ng ating bayan. Magiging instrumento ako sa mga kabataan na imulat sila kung gaano kahalaga ang panitikang Pilipino. At nang sa gayoy, sila naman ang magpatuloy sa... Huh?
Uy, Chase! Nakatulog ka ata dyan! Sa bagay, kanina ka pa namin nakitang mihikab.
Huwag ka mag-alala. Yan isang panaginip, panag, panag, panag.
Okay ka lang ba?
Nanaginip ako.
Ano yun?
Oo nga.
Basta, Reds, mali ang nasabi ko sa'yo. Sa inyong lahat, ang panitikan ay hindi nakakainip. Marami tayong mapupulot ng mga kaalaman tungkol sa mga naisulat ng ating mga ninuno. Kailangan nating isapuso ang lahat ng ito upang tayo ang magpatuloy ng kanilang naumpisahan. Huwag nating ipagwalang bahala ang kanilang naging kontribusyon sa bayan. Bagkus, ituro natin ito sa mga kabataan tulad natin. Reds, gusto ko malaman ang tungkol sa lolo mo.
Ang bahay na ito ay dating gawa sa kahoy. Isang araw nagkaroon daw ng sunog dito at agad namang napatay. Dito sa sunog na ito namatay ang aking lolo sa tuhod. Ang apoy ay nagmula sa kanyang o nagsimula sa kanyang kaliwang braso dahil siya ay nagsusulat na may katabing kandila.
Ang kanyang kwarto na nasunog, alam mo ba kung nasaan?
Ngayon na naitanong mo na, alam mo ba yung parang may pagitan sa dalawang kwarto na hindi naokupahan? Doon. Halina't ipapakita ko sa inyo, sumama kayo sa akin.
Ito ba yung tinutukoy mo?
Oo.
Ngayon, ipagpapatuloy ko ang aking naiwang katha. Sa bawat pagpasa ng kandila, sa bawat muling pagningas ng ating panitikan, ipinagpapatuloy natin ito sa mga susunod na henerasyon.